Sino una nakakonect?
Hi guys, maligo mig dagat.
Uy, wag mo yung MP.
Good morning.
Napakaaga naman ng ano, pangmatulog.
Magdagat-dagat muna kami.
Ano maganda? Ano ba gusto mo kanta?
Pussycat Dolls.
Ano ang gusto mong kanta? Ano daw?
Pussycat.
Pusikat, pusikat, pikat.
Pistikat.
Ikaw na. At hindi gumagana ang wifi. O MMS.
Nandito kami sa Corniche.
Tara na muna kumain bago maligo.
Ilabas mo na pagkain.
Sa New Corniche. Ano na yung pagkain na? Naiuwak o wak, wak.
Wow!
Kain muna.
Zay, ano dito mo? What?
Or
Ang dami natin sinaga, hindi pala sasama si Elvin Kalabaw.
Hayaan mo siya.
Or mutuslo or mo ano pa kayo sa paano yun day, pahunas or pataob?
Uy, huwag mo naman sabihin kalabaw. Talagang kalabaw sila.
Parang ano pa naman yun?
Tao.
Parang ano lang naman yun, expression ba?
Pataob.
Pero talagang kalabaw sila.
Hala eh. <laughs>
They're kalabaw. They're called kalabaw in our ano.
Ang among baon.
Ah, okay.
Sandali, sandali. Kay mag ano tayo diyan.
Okay.
Ang dami pa naman natin niluto.
Ang aming baon, embutido, sinangig.
Siningig ang arte naman pala sila.
Sinangig na kanin at saka itlig.
Slang.
Ah, di ba?
I have orange.
Itlig, may burger, may Jollibee kami. Ang dami namin, sari-sari store.
Huwag hayaang magkadumi ang mga takip.
Tapos may itlig. O, yan ang itlig.
Wala tayong plato, mi.
Tapos may sinabon, sinabunan, sabong
Who said that we don't have?
Nang?
kamay. Nga magbula-bula. Mamahaw na. Dito kami mamahaw sa ano, sa dagat. For a change lang.
Bim.
Dumayo ng almusal, then uuwi na din.
<laughs> Grabe.
Kain.
Nanay uwak.
Kain pala. Kain na.
Sige na, kain na tayo.
Uy, put here.
Pati siya. Huwag muna, pipicturan ko lang.
Kaya nga, just put here. The beef.
Mga unatag pamahaw. Kasi day off man.
Hindi kasi
Nagkasabay ang mga day off. Si James lang ang hindi day off today.
bangag later.
Pero mamaya pa siya.
Bangag later.
Bahala na daw siya. Mabangag siya.
Polvoronic ka, Mac. Uy, where is the ano?
Bangag na mag-duty.
Da.
The other one there.
<laughs> Si Bangag na Fulboronics.
Magpolvorin. Which one? The other one there.
<laughs> Hala eh.
Ano daw the other one there?
There's a plate.
Wala na.
Why you're so high, pitch?
Hi, bitch.
Ayun ang ano, Rex's Marina Mall.
Ay. Wow!
Ay. Ang big flag. Nandito kami sa Corniche, Abu Dhabi. Ayan siya.
Sabi ni Demi, daya.
Tapos, ayan ang mga buildings sa Corniche Street.
Pwede mo naman siya pasunurin. May pasok.
Eh, pasok niya alas 7 ngayon. Baka nasa biya.
Can we take some picture?
Tapos, doon ang Mina, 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 Mina side.
Tara na, mag-selfie tayo dyan, Day.
Dali na, Jin.
Eto, dali.
Si Haring Araw, nagtago pa sa dates.
Auntie, come here.
Ulit, ang braso ko parang hamonado.
Oh, ikaw dyan.
Yan mo yan.
Hamonado? Ano yung pata?
Ay, ang linaw. Ulit. One, two. Isa pa.
Sige ulit. Ayaw kong mag-peace.
Ay, Bongbong Marcos.
Ikaw naman.
Ayaw kong mag-peace. Ito ang akin.
Hindi kasama si Bim?
Mag-adjust kayo sa cellphone ko. Ang ano, liit. Isa pa. Okay.
That's it na.
Let's eat!
Mag-live ka ta?
Wala man ang iano lang nako.
Kanina tumawag ako sa inyo.
Konting minuto lang.
Dahawin ko sana kayo mag-shawarma kasi gutom na ako.
O tapos, ay yung tumawag ka, kumain man sila.
Kumain kasi kayo.
Nag-aya si Sir Rom J. Tara, kain tayo.
Ba't di ka sumama sa kanila?
Nasa bahay ako.
Yan lang ang aming baon, simpleng baon sa mga pobre.
Yung attitude.
Okay, babush!
Oh, you're so attitude.
Kain na muna kami. Thank you for watching, guys.
Tatlo lang yung plato.
I like the mangkok. Because
Tita, dito ka sa maliit ha.
there, we have coffee. Or later.
Uy.
You want to